Booyakasha! Booyakasha! Welcome everyone to the most controversial podcast in the country. Hindi lang most controversial, most talagang hyphenated, most AKA, most <laughs> celebrated senador, senator, secretary.
Hated, hated, hated ng mga pinks. <laughs> Ng mga pink.
<laughs> Kasi ito naman tayo.
<laughs>
Pati yung kay Kaloy din, dami naman nagalit. Alam ba talaga? 2 days na yata may sa Reddit na binabastos tayo.
<laughs>
Na anyway, speaking of, Sir Ronald Llamas, kahit maraming galit sa atin, kahit galit yung mga pink sa atin, especially sa akin, advance happy birthday daw, sabi ng mga tao.
<laughs>
Happy birthday.
Kamusta, Sir Ronald? Kung resolution is to run for senador, ano naman ang birthday?
Oo, salamat, salamat. <laughs> Yung edad ko lang ang tumatanda, yung aking puso ay laging bumabata.
What?
Yun.
<laughs>
Yung puso lang yung bumabata. <laughs> Wait lang. That was wrong. <laughs> Like that sounded.
<laughs>
<laughs>
Rewind, rewind. Okay. Balikan natin ito, guys. Pag-usapan natin. Ayan, pinagtatawanan mga, speaking of the pinks, pinagtatawanan sila ng mga DDS, 3% na lang daw sila, 8 inodoro, mga ganun. Mukhang ngayon, malapit na sila papunta dyan, di ba?
<chuckles>
Medyo lumilit at lumilit ang base nila. In the previous episode, Mark talked about itong mass defections ng even vloggers. Mukhang sa dulo siguro Jonathan Morales na lang matitirang <laughs> vlogger.
<laughs>
<laughs> So, meron din sila, di ba, BNJ or JNB? Ano ba yan? Buljak and Jonathan Morales. Okay. Sir Ronald, the surveys are interestingly. First of all, hindi tugma. <laughs> Tignan mo yung OCTA, SWS, Pulse Asia. Wait lang.
Magkakaiba.
Paras ba na bansa ito?
<laughs> Magkakaiba.
<laughs> Parang wala si at all sa SWS.
Hindi, medyo nagkakapareha sila dun sa pagbaba ni Vice President Sara. Halos lahat pare-pareho.
Yes, yun.
Eh, di ba? Doon sila nagkakapareho, di ba? Pero pagdating sa Senate, magkakaiba. Magkakaiba. Ang halos parehas lang.
Yeah, Erwin naman number one. So Erwin is number one.
Oo.
That's still there in all surveys.
Oo.
Pero yung iba is kunyari, si Binay and Villar are there in SWS. Yung iba, so, okay, first of all, ano yung difference?
Ayan. Yung Erwin at saka Ben Tulfo, halos pareho. Maliban sa isang survey. Yung
SWS.
most surveys, parehas silang top 1, top 2, no? Doon lang sila sa isang survey na iba. Ang medyo malayo na halimbawa, doon sa isang survey, number 2 si Digong. Doon sa isang survey, number 11 si Digong, no? Pero medyo consistent na si Bato nasa dulo, number 12, no? Si Imee bumababa rin. Kaya delikado si Imee going into the election dahil hindi ka na makakakuha doon sa iba No? So, ang mangyayari sa iyo ay dahil wala ka sa administration, no, ay yung machinery ng administration hindi mo magagamit, no, yung command votes. Ang inaasahan ni Imee ay dahil Marcos pa rin siya, makakakuha siya doon sa retail, sa market. Hindi siya sigurado ron, no? Dahil marami rin galit sa kanya na mga pro-Marcos, no? Pero ang sigurado, dadalhin na siya wholeheartedly ng mga Duterte. Dati kasi binabanatan siya ng mga Duterte dahil namamangka siya sa dalawang ilog. Binabanatan siya ni Panelo, binabanatan siya ni Baste, etc. Eh ngayon, hindi na siya babanatan dahil nandun na siya. No, bagamat ang sabi niya, independent siya, wala naman naniniwalang independent siya. Kay Mark may maniniwala, kay Imee wala.
<laughs>
<laughs> No, siya ay independent, no? So, kaya yun yung sabi mo, Big R, medyo sa Senate, medyo significant yung differences. Tinanong ko rin kay Ronnie Holmes yan kagabi. Sabi ko, "Ronnie, bakit magkaiba ito?"
Ang gulo eh. Ang gulo, ang gulo, ang gulo.
No? Ang sabi niya, yung iba, iba yung methods, no? Yung iba ay online, yung iba ay face-to-face, yung iba ay iba yung mga tanong, no? Yung iba ay ganito yung tanong, yung iba ganito. Yung iba ay talaga mga fly-by-night lang. Naghahanap buhay lang. <laughs> Hindi na niya sinabi kung sino. <laughs>
Sa mga ibang fly-by-night, medyo mas maganda yung <laughs> performance ng Pink. Pero mamaya natin pag-usapan.
<laughs>
Ano tingin mo, let's just talk about the three legit ones. No offense to the others. Octa, SWS, and Pulse Asia. So the consistent one is Erwin Tulfo is still on top. And the consistent one is also in MIA, hirap ang mga DDS. Especially kung hindi tatakbo si Digong. Halos baka wala kahit isa sa kanila <laughs> ipapasok sa Senate. And 8-0 for DDS doesn't look
Or kung darating ang ICC before the elections.
Ayun pa.
Talagang yari talaga sila. Oo. Ikaw, Mark, kasi remember, Mark, we were talking about, di ba, let's be honest, Mark, I was a bit more skeptical about Baste.
Simot.
You were slightly a bit more optimistic about Baste. I agree naman with you na ang Vismin, you can never discount that or Solid South. But Mark, are you surprised compared to, let's say, a year ago when we were talking about Baste as Plan B, how poorly Baste and even Pulong are doing in the surveys? And even Digong is not doing so good in the Senate surveys, assuming he is even in a position to run anymore for Senate. What's your thinking, <laughs> Senador? Mga karibal mo yan. Speaking of your karibals, Mark, now you're talking about
<laughs>
SMG na lang.
a fellow candidate.
<laughs> Tawag dito. Ayun. Hindi, naapektuhan sila ng ano eh.
Crazy, bro.
Quiboloy, Pogo, Quadcom, sunod-sunod eh. Barrage of kumbaga information overload.
<laughs>
O pandiwata overload.
<laughs>
Na lahat ng mga kalokohan, idagdag mo pa yung sa Kila Duque, Pharmally, kumbaga ang daming nagsisilabasan ng mga kalokohan nung panahon nila. And siguro yan na nga yung humihila sa kanila pababa. Yan na yung, lalo na nung kainitan nung kay Quiboloy, and nalaman ng lahat ng yun. So, talagang tinatamaan talaga, naapektuhan talaga, nahihila talaga pababa. Pero sa akin, habang bumababa yung kampon nitong si <laughs> Digong, okay? Ako, I am still medyo alarmed dun sa nakikita kong pagtaas naman dun sa side ni Sara. So hindi ko sure kung gaano dadalhin ni Sara itong kampon ni Digong, yung mga nandyan. Pero ako sa akin, ayaw ko din maging masyadong kampante. Kasi nakikita ko sa social media.
Well, compare no one is Yeah.
Although sa mga surveys, bumababa yung trust rating, bumababa yung ano, pero kasi yung sa social media eh, doon talaga expertise nila eh. Eh doon humahataw eh. Minsan, yung sa social media, unti-unti, nagta-translate doon sa totoong buhay. Yung momentum eh, yung momentum yung tinitingnan ko eh. Kasi yung momentum ng mga kampo ni Digong pababa. Kay Sara Duterte pataas. So it's just a matter of them na kung paano nila i-harness yung kay Sara.
Pero san Mark, Pero Mark, saan tumataas si Sara? Paano lahat ng survey bumaba siya?
Kaya saan ang basis mo?
No?
Sa social media. Sa social
Hindi,
Ba't ba?
media, I mean. Okay.
pero dapat sa media umeepekto sa survey. Paano kung siya ay tumataas sa media, lalo na social media, dapat meron siyang reflection sa survey.
Oo.
Halimbawa, ito
Baka hindi pa. Baka hindi pa. Baka nagsisimula pa lang tumaas yung...
Delayed pa.
Kasi naalala ko noong 2016 kay Digong eh.
ano?
Ganun din yung iniisip natin na pag sa media naman, parang hindi mo na, pero sa
Hindi, pero
Lahat tayo.
social media, palakasan ng palakas, ng palakas hanggang nangyari na sa totoong buhay.
iba yung pero Mark, iba yung kay Digong, yung kay Digong sa baba siya paakyat. Ito kasi mataas eh, 90% pababa.
Oh, ito, sabay, pataas na pababa, no?
Oo, medyo iba yung ano yan, iba yung law of gravity na yan, ha. Kung sa next survey ay mababa, pababa pa rin si Sara, mahihirapan siya. It will become a trend, no? Paano kailangan mo lang kasi dalawa, tatlong survey para maging trend eh, no? Kung sa tatlong survey ay bumababa ka, it will become a trend. Yun ang problema niya dahil inaantay ko na lang itong Pulse Asia eh. Eh nung lumabas yung Pulse Asia na 10 points yung binaba niya, 60 siya. At hindi lang yun ha, 10 points ang binaba niya sa D. Yung D, yung class D ang pinakamalaki. That's almost 80% of the voting population.
Okay, oh, 5%.
Bumaba siya ng 10 points, no?
Parang 25% na lang siya sa NCR, no? Ang baba niya sa NCR ngayon, di ba?
No? So, sa NCR, 28% ang binaba niya, 28%.
Si Sara.
Sa Visayas, ang binaba niya 9%.
Grabe, baksak.
Katulad ng 10% sa ibang survey or 15 sa OCTA.
no? Sa Luzon, 8%. Yan, expected 'yon. Pero yung Visayas, no?
Bumaba din.
Sa lahat ng surveys bumaba ka, bailiwick niyo 'yan eh. No, bailiwick niyo eh. Yung D, bailiwick yan ng Duterte, yung D, D and E, no? Tapos yung NCR, eh, siyempre doon pinakamarami ang botante. So yun yung kung ako si Sara, kakabahan ako, no? Dahil ngayon almost total na eh. Dati kasi ang hinihintay ko na lang Pulse eh. Ngayon lumabas na yung Pulse, so lahat ng surveys pababa siya at double digit.
Pababa na.
Hindi single digit yung baba niya, double digit, no? Hindi katulad ng pagbaba ko na margin of error.
<laughs> Hindi, tama naman yun na overall talagang pababa si Sara.
<laughs> Yeah.
Yung sa akin naman eh parang ano lang, word of caution lang kasi maaaring nakikita ko trend lang pero it could start from a trend eh. So, kumbaga siguro wag na lang magpakampante kung sino man yung nasa other side.
Dapat talaga. Tama, tama naman 'yon, no? Pero in one sense, parang nababawasan yung kanilang mga vloggers sa social media, di ba? <chuckles> Imbis na madagdagan, nababawasan. So, anong gagawin nila? Saan sila kukuha ng kwan? Sa China? Ng pampondo? <chuckles> No? So, yun yung isang magiging problema nila dahil sabi mo nga, mismo sa mga vloggers, mismo sa mga social media, nababawasan.
Yun yung pa isang problema nila.
Pero Mark, pag-usapan natin the other side. So you're saying if you're Sara right now, is TikTok helpful and does TikTok matter? Kasi wala pa tayong evidence na TikTok following necessarily translate.
It's the only thing that matters ngayon for them. Doon lang sila talaga may movement. And hindi pa siya nagta-translate directly siguro sa ano na makikita mo siya sa labas ng surveys.
Laban.
Pero it can start from there eh. So yun lang naman yung point ko. Pwedeng doon magsimula. Pero kung sa TikTok, kumbaga ano na eh, ramdam mo na yung ano, nakikita mo na yung strategy nilang ginagawa. And doon lang talaga sila sumisipa.
Yan, significant yan, yung TikTok dahil hawak yan ng China eh. Kontrolado yan ng China, tsaka
Yun nga eh.
Yun pa, kaya yun ang challenge eh. So, sa akin lang, hindi, siguro ang point ko lang is, huwag
anti-Heydarian yan.
Pati Vice Ganda na silence.
tulugan yung TikTok ng people from the other side.
Oo.
Kasi magiging battleground talaga yan.
Ang problema lang sa TikTok, kung talagang gagamitin ng China yan, mahihirapan ka. Halimbawa, yung West Philippine Sea issue, talagang anti West Philippine Sea ang TikTok, no?
Mahihirapan, yun nga eh. Pababa. Oo.
Oh, West Philippine Sea kami eh.
At saka anti-Heydarian.
Oh, may
Okay lang sana yung anti-West Philippine Sea eh, no? Yung anti-Heydarian ang delikado.
Oo, sa Heydarian talaga, binababa ng TikTok yan. Oh, may gusto pa akong idagdag na ano ha,
<laughs>
laban pa ako.
isang panibagong senatoriable na posibleng tignan din ha, na baka umakyat din ha, si Doc Willie Ong.
Oo.
Nagdeklara na siya ay tatakbo last Monday.
Oo, yun.
Tomorrow, yung kanyang wife, si Dr. Lisa, will file on his behalf. And yung sympathy, of course, marami ng fans si Doc Willie. Nag-number 18 yan the last time he ran for senator, walang gastos. Yung sympathy na he has right now because yung kanyang nilalabanan na sakit. So sa akin, nandyan din si Doc Willie. So isang possible pa yan na umakyat at pwedeng ikakain ng boto ng mga bumababa ng mga DDS.
Sir Ronald, who else do you think is upwards? Absolutely, Mark, you're right, especially with the PhilHealth issue, with healthcare issue becoming important. I think si Doc also is a very strong position as a champion of universal healthcare. Sir Ronald, who else?
Nabanggit ko yan. Nabanggit ko si Willie Ong na kwan siya. Pwede siyang black swan dito dahil sa other elections din naman kasi hindi siya malayo. Meron nga election, mas mataas pa siya kay Mar Roxas at saka kay Jinggoy, no? For the Senate. So siya ay contender at hindi siya traditional. No? Hindi siya ang problema lang, Mark, dahil sinabi niya for several weeks, sinabi niya na nasa bingit na siya ng kamatayan. Alam mo naman yung mga <laughs> botante kung ayaw nila magsayang ito, di ba?
Oo.
May sympathy, pero at the same time, ibibigay ba nila yung boto nila? Kaya baka kailangan sabihin ni Doc Willie Ong na, "Oy, hindi pa ako mamamatay," <laughs> di ba? Medyo bawiin niya ng konti para Oo.
Oh. Nakausap ko si ay sorry, sorry.
Oo.
Nakausap ko si Doc Lisa nung isang araw. She expects, hopefully kung magtuloy-tuloy yung treatment, baka by December, nasa Pilipinas na si, around mga ganun, baka in a few months, nandito na si Doc, papagaling siya. Hopefully, by the time na campaign period, eh, baka pwede na siyang lumabas-labas at pwede na siyang pumunta sa ibang mga campaign stops.
Good.
Pero syempre, pagdasal natin.
Good, good.
Pagdasal natin na gumaling itong si Doc Willie.
Good. Oo, good.
Ronald, sino pa ba
Dagdag, Big R, no? Tingin ko ngayon nagkakaroon ng chance si Bam at saka si Kiko, especially Kiko. Dahil hindi naman sila, hindi sila
Yes.
eh. Ang bumaba yung nasa loob ng 12. Halimbawa, si Bato, no? Si Bato, si Imee bumababa, no? Tapos si Abalos at saka si Francis Tolentino hindi tumataas, especially si Francis, no? So, may chance, nagkakaroon siya ng chance, especially si Kiko, dahil medyo stable yung kanyang numbers, no? Si Bam kinakailangan pa ng extra effort, no? Dahil medyo malayo siya. Pero si Kiko ay medyo lumalaki yung chance kung halimbawa yung nasa administration slate o yung nasa 12 ay hihina, hihina. Tapos yung mga nasa bingit, nasa administration slate ay hindi papasok. Tapos yung nasa Duterte slate na kwan ay humihina rin, especially si Bato, no?
Tama.
So ganun yung Oo, or dadamputin, medyo luluwag, no?
Or dinampot ng ICC.
Medyo luluwag.
Exactly, yun nga. Room eh. There's room talaga, oo.
Yun yung
There's a big room.
Yes, so
Gusto ko din idagdag, Richard, kay Senator Bam. Di ba nag-shoot sila ni VP Leni nung isang araw? Parang last day ng Checky Bam because Chel will be running for party list na. Napansin ko si Senator Bam naka-pink. <laughs> Kasi
<laughs>
Tanong ko eh.
tinatanong natin eh, di ba? Tinatanong natin, bakit hindi kaya nagpi-pink si Senator Bam?
<laughs> Sayang, sayang, di ba?
Eh, kumbaga ang ganda-ganda
Oo.
Oo.
Kasi yung energy ng pink movement eh.
Oo.
Yung showbiz aspect, pamilya aspect.
Mark, is that stop there because I want that to be the episode. Mark, is that okay? That will be the next episode. So perfect segue yan.
Yeah.
Pag-usapan natin, is the pink movement back? And also pag-usapan natin yung ibang progressive groups, Akbayan with now Chel there, the Makabayan Bloc, medyo may back and forth mga Trotskyite and <laughs> Stalinist over the past few days. Nakita ni Ronald, ha? Echosera ka, Ronald. Ha? Sumabay naman ako. <laughs> Isa pa rin ako.
<laughs>
Habang inaaway ako sa Pink NN mga kaloy, sabi ko, diyan muna kayo, Trotsky muna tayo, <laughs> mag-debate tayo ng Trotsky.
<laughs>
Ay, dami naman nagalit eh. Thank you very much, Senador and Senator.
<chuckles>
Talaga tong RM natin, star-studded.
<chuckles>
Malapit na tayo gawa ng sarili natin, Shogun Council. Thank you very much, guys.